Welcome back sa ating channel, mga ka-agri. Medyo excited tayo ngayon kasi sa wakas, for 5 months mahigit, no, na inaantay natin na mangitlog yung mga parent stocks natin. So mga 3 days na po nakapagkolekta kami ng mga itlog nila. So nag-start na po sila mag-lay ng itlog. Mga 5 months po talaga, mga ka-agri. So ayun, ito yung mga itlog namin na nakolekta. Ayan. Medyo yung sizes nila po, mga ka-agri, medyo maliit pa. Peewee size pa kasi simula pa lang sa pangingitlog nila. Siyempre masaya tayo kasi tumaas yung production nila to 20% po, mga ka-agri. So like 30 ito sila lahat na mga hens, tapos yung makukuha namin minsan ay nasa mga 6. Yung pinakamataas namin na nakuha sa isang araw ay 6 na itlog. So sisilipin natin, mga ka-agri, titingnan natin sa mga 11 AM ngayon. So titingnan natin yung kung may makukuha tayong mga itlog dyan. So sa wakas, yung pagsisikap natin na almost 5 months talaga from day old until now. So nag-start na tayo mag-harvest. So hopefully tuloy-tuloy na ito, mga ka-agri, at makakuha tayo ng mga maraming fertile eggs, tapos makapagbenta tayo. Yan. So tara. So unahin natin dito sa coop number 1. Titingnan natin. So walong hens ito sila dito. Isang rooster. Ayan. So walang itlog. So wala tayong na-harvest. Pero kanina, sabi ni Warlito, nakakuha daw siya kanina dito ng isa. So paisa-isa lang yung itlog nila, minsan dalawa dito sa isang coop. Ayan. So kung nagtataka kayo, merong ping pong ball. Trick yan natin, no, para ganahan mangitlog yung mga alaga natin. Ayan sila. Ito yung rooster. Ayan. So itong tubig, may vitamins ito nilagay namin. So mamayang tanghali, papalitan tong tubig, maubos o hindi maubos. So itatapon na namin, tapos papalitan na namin naman ng ibang klaseng vitamins po. Pero may kasamang ano to, probiotic palagi. From Monday to Saturday, nilalagyan namin ng probiotic. Sunday lang po, pure water po pag Sunday. So dito tayo sa coop number 2. Baka may makukuha tayo. By the way, mga kaagri, ito yung pakainan natin. So dapat ito naka ano, talikod para hindi madapuan ng mga dumi. Ayan. So dito tayo. Hello, hello. Sana may makukuha tayo.
Wala, wala. Ay, ito meron. Ayan. So, meron tayong isang itlog na kolekta. So, ayan. So, ito yung sinasabi namin, mga ka-agri. So, paggawa namin ng kanilang nest po, pinadya talaga namin na igawin itong slope kasi pag hindi ito slope, malaki yung tendency na dito sila nagpapahinga sa ibabaw. So ito, kahit nakaslope, meron pa ring ano, dumi nila. So every 5 PM po, tinatakpan namin ito para hindi sila makapasok diyan at makapagdumi. Ito yung mga ano namin, yung mga plywood na tinatakip namin. Dito tayo sa coop number 3. Sira na yung pangalan ah. Hello, hello. Ayan. Sana meron. Ah, meron talaga. Isa. Dito, saan yung ping pong ball? Meron isa. Ayan. Dalawa. So, piwi pa, mga ka-agri. So, yung ginagawa namin dito, kasi yung saktong size talaga, tinitimbang natin yung mga itlog. So, yung saktong size talaga para sa amin, para pwede natin ipa-hatch, nasa mga 55 grams up to 80 grams na mga itlog. So, paglampas ng 80 grams, di natin oversize na yon, jumbo. So, ito, coop number 4, wala. So, walang itlog. Hello, anim lang to sila, mga ka-agri, na hen. Tapos isang rooster. Doon sa coop number 1, number 2, number 3, walong rooster, walong hen, tapos isa-isang rooster, dito anim. Kasi 30 ito sila lahat ng mga breeders natin. Ayan. So, meron tayong nakolekta for today. Pero tatanungin natin si Warlito mamaya kung meron siyang nakuha kaninang umaga. Kasi every 6 AM po, kinukuha ni Warlito yung takip. So, minsan yung iba at 6:30 nangingitlog na. So, ayan. Siyempre, yung ginagamit natin pampaitlog ito. Egg 1000. Ayan. Si Vitamin Pro. Yung mga vitamins natin. Ayan. Nakakatulong talaga to. From Battlecock, mga kaagri. So, ito yung nakuha natin na itlog. Kahapon, nakapagkuha tayo ng anim. Ngayon, dalawa yung nakuha ko at kanina nakakuha siguro si Warlito ng dalawa. Ayan, apat. So, hopefully, makakuha tayo ng 30% today na production rate nila. So, yung incubator natin, ayan, nililinisan na namin unti-unti. Excited na kami.
Ayan. Pero ito, kinakain pa namin to mga kaagri. Kasi hindi pa po pwede natin ipa-hatch ito. Kasi kulang sa timbang. Nasa 49. Yung iba dito 45. Ito 45 grams, maliit. So may isa daw dito, sabi ni Warlito 50 grams. So kulang pa din. So yung gagawin natin ito, konsumo na lang muna natin. So ayan, ito yung update ngayon today mga ka-agri, and lilinisan namin ni Warlito mamaya ito. Tapos ito mga ka-agri, ito yung tatandaan natin mga ka-agri, kung maglalagay tayo ng itlog sa egg tray, dapat yung matulis na portion, ayan, nasa baba po mga ka-agri, kasi may ano yan siya, may hangin yan dito. So pag ginanyan natin paglagay, mamamatay o magdidikit yung mga sisiw pagkapisa. So ito yung gagawin natin. So kung i-store natin ito ng 7 days, sa amin 7 days kasi kami mag-store ng itlog bago namin ilagay sa incubator. So kung mag-store tayo, so yung ginagawa namin, tinatakilid namin yung ito, yung egg tray, sila lahat. Minsan every 6 hours yung pag tagilid namin dito sa mga egg tray. So ito, konti pa to mga ka-agri. Wala pa talaga yan. So antay tayo na mag-full yung production nila. Ayan. So thanks for watching mga ka-agri, and sana na-inspire namin kayo sa video na to. God bless po. Happy farming.